Nagagalit ang ilan sa mga S R O C graduate dahil sa sinabi ko na ang Musang patch ay isang unit patch at dapat ang nagsusuot nito ay tanging ang mga members ng First Scout Ranger Regiment. At yon ay naaayon sa polisiya ng Philippine Army na kung ano ang unit mo, yun ang unit patches na naka-attach sa iyong uniforme. So, sumama naman ang ilan sa mga regular course graduates ng Scout Ranger dahil sabi nila, during our time, pwede naman magsuot ng uniforme na may patches ng Scout Ranger kahit hindi kami organic members nito. Ngayon, ipaliwanag natin ng mabuti, nang sa gayon, magkaliwanagan tayo at tama na impormasyon ang kakalat sa internet. Handa na ba kayo? Babalikan natin ang kasaysayan. Ang Scout Rangers ay binuo noong November twenty-five, nineteen fifty. Oh, malapit na ang aming anibersaryo ngayon, di ba? November twenty-five, nineteen fifty, na kung saan si Captain Rafael Ileto ay naatasan na mag-organize at mag-train ng mga elite soldiers na siyang kakalaban sa Hukbalahap, yung dating mga rebelding komunista na kung tawagin ay Hukbalahap, na pinamunuan noon ni Luis Taruc. nineteen fifties ito ha, nung lumabas yung mga komunista na yan. So, bilang isang graduate ng Alamo Scout Training, ha, yung Alamo Training, meron tayong Alamo Scouts dito sa Pilipinas uh, as part ng effort ni Douglas MacArthur na mag-organize uh, ng reconnaissance, reconnaissance unit simula nung sila ay uh, mag-occupy sa Papua New Guinea. Bawat punta nila sa island hopping na strategy nila from one island to another ay nagtatayo din doon ng training school. Iyon yung Alamo Scout Training Center. At dahil graduate si Rafael Ileto sa training na yon at nakapagtrabaho din siya, uh, kasama niya doon ang sixth Ranger Battalion ng U S Army, yung nag, uh, uh, itong uh, na-involve doon sa pag-liberate uh, ng mga P O W sa Pangatian Raid yan sa Cabanatuan City. Na-remember niya yung dalawang units noong uh, nineteen fifty, sabi niya, pangalanan natin ang unit na ito na Scout Ranger. Ayan, alam niyo na. So bakit Scout Ranger? At Hindi ko alam kung bakit ang nausa, napag-usapan nila at napagkasunduan o si mismong si Captain Elito lang ang nag-decide na ang gamitin na logo ay Panther. Stalk with a Panther. Siguro nakakita siguro sinang Panther noong World War Two. Hindi ko alam kasi sa Papua New Guinea maraming gubat doon, baka may Panther doon. Iyon ang ginamit nila na logo at nakikita natin ito sa mga uh, certificates noong nineteen fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-seven na yung logo na yon ay ginagamit ng Scout Ranger Training Center na later ay napangalan ng Scout Ranger Training Unit. At tandaan natin, sa panahon na yon ay wala pa pong First Scout Ranger Regiment dahil ito ay nabuo lamang noong nineteen fifty-four na pinamunuan noon ni Lieutenant Colonel Ernesto Mata. Yung unit na F S R R ang nag-adapt din ng logo ng dating S R T U. Noong sumuko na si Kamlon in nineteen fifty-five, tipong wala na silang makakalaban, peaceful, very peaceful na sa buong Pilipinas, medyo tahimik din uh, sa lugar ng uh, Bangsamoro, binuwag ang First Scout Ranger Regiment at ang last na class na recorded ay Scout Ranger Class number twelve. Noong araw, kapag ikaw ay graduate ng Scout Ranger course, ay mayroong tinatawag na Scout Ranger Buckle. Ito yon. Nakita natin sa ilan sa mga memorabilia ng uh, mga old Rangers, mga pioneering Rangers, sinusuot nila ang Scout Ranger Buckle na nagpapatunay na sila ay elite. Nakatapos noon, astig. No, siyempre, proud na proud sila na bilang member ng First Scout Ranger Regiment at bilang graduate ng S R course. So, mayroong S R Buckle. Pagkabuwag noong nineteen fifty-seven, na-lost track na ako kung anong nangyari doon sa mga Scout Rangers sa iba't ibang mga unit. At katunayan, ang mga dating uh, training uh, instructors, mga tactical officers and tactical N C Os ay kasama sa binuo na Special Forces Regiment noong nineteen sixty-two. So sila uh, Captain Cano, Major Cano, si Major Jose Magno, na later ay mga naging, naging general, sila ang nagbuo naman. Oh, so Scout Ranger graduate, sila ang nagbuo ng I S P R A. So makikita natin, kasama sa mga subjects dan sa Special Forces course ay actually Ranger Tactics. Ayon nga sa mga mayayabang na S F, yung Scout Ranger, subject lang namin yan. <laughs> Nagsabi nila. So ngayon, ang P C during that time, dahil maraming P C na graduates din ng uh, Scout Ranger course, ay mayroon din silang sarili nilang P C Ranger units at mayroon din silang P C Ranger course. Pero hindi yon sanction, hindi siya kinikilala ng First Scout Ranger Regiment. At na-resolve nila yan later on na yung hindi na mag-conduct uh, ng P C Ranger course, dapat iisa lang ang Scout Ranger course. So nang, na, noong nineteen seventy-one, itinayo muli ang Scout Ranger Training Unit. Wala na naman yung First Scout Ranger Regiment, Scout Ranger Training Unit at Scout Ranger Class fourteen. Ang una, nineteen seventy-two yan, nag-graduate sila. Kasama dyan si uh, Ranger Julius Javier, si Ranger Pagayon, sila yung kasama doon sa, actually, siguro si Ranger Baruel, kasama sila doon sa nag-operate sa M B Karagatan. Ito ay sa Isabela, yung isang barko ng mga barel ng mga komunista na nilaland dito, sinasalubong noon ni uh, First Lieutenant Victor Corpus nung siya ay nag-defect sa New People's Army. Sila rin yung kasama doon sa Battle of Sibalo Hill, si Ranger Javier, um, siya ay part ng S R T U na nag-supervise sa test mission ng Scout Ranger Class fifteen, Battle of Sibalo Hill, na kung saan ay nawardan ng Medal for Valor si P F C Acero ng Philippine Marines, yung napaikutan ng grupo ni uh, itong si uh, Maas Bawang Estino, yung dating mayor ng uh, Panglima Estino. Siya ay rebelde pa noon. Sila yung nagpaikot doon sa mga Marines doon sa Sibalo Hill. So, nung mga panahon ng nineteen seventies, S R T U ang binuo. And later on, sometime in nineteen seventy-eight, ay binuo naman ang S W A B Brigade, Special Warfare Brigade, na kung saan pinagsama ang Ranger. Parang SOCOM yun. Pinagsama ang Ranger at mga S F. At yung under sa S W A B na yon ay andun yung Scout Ranger Group. Sila Sir Bing Ledesma, sila Julius Javier, sila na naman ang uh, mga trainers noon. Meron silang uh, mga uh, training uh, activities o M T T. Meron sa Zamboanga, meron doon sa bandang uh, ginagawa nila doon sa Sulu, merong ginawa doon sa Marawi area. So merong mga M T T o mobile training teams during that time. So Scout Ranger Group, they retained their logo. So ang lahat ng graduates noon, logo ay ginagamit nila. Kasi nawala naman na yung First Scout Ranger Regiment na binuo nung, na nabuwag, binuo nung nineteen fifty-four, nabuwag nung nineteen fifty-seven. Noong ibinalik, nung nineteen seventy-one, S R T U. Nawala ang S R T U at noong nineteen seventy-eight ay Scout Ranger Group. Sila yung nagkakandak ng training para sa lahat ng mga Scout Rangers. Oh, so nakita ninyo, yung logo na dating dati nang uh, nakikita natin sa mga uh, certificates ng pioneering classes one, two, three, four, five hanggang twelve ay ginamit ng S R T U, later on ng Scout Ranger Group, at nakagawian na nila kapag graduate ka ay meron na sila ngayon tabak, meron ka pang Scout Ranger na tab, yung tab, yung andito, Scout Ranger, yung tabak, another bonus, at nagsusuot pa sila ng Musang patch. So tatlo kapag mag-graduate ka. And kahit saan mapunta yung mga graduates nila, nagsusuot sila ng ganon, hindi pa ganon ka-stricto ang uniform regulations noong nineteen seventies. So pupunta tayo sa nineteen eighties. Nabuo muli ang First Scout Ranger Regiment sometime in nineteen eighty-three. At siyempre, ginamit nila yung logo na yon. Training uli, nagkaroon uli ng uh, S R T C, S R T U, sa kasamaang palad. Noong nineteen eighty-nine ay nabuwag muli dahil sa kudeta. Ang test mission ng ibang mga Scout Ranger class ay napunta doon sa Makati. At dahil doon, for two years, kung saan-saan napunta yung mga Scout Rangers, ang iba ay na-discharge. Kaya noong binuo muli noong nineteen ninety-one, pati yung mga discharge pinaghahanap ng mga dati nilang kasama, binuo ang iba ay nasa mga infantry divisions. Uh, ang kagaya ni Jarl Javier, yung uh, kanyang pinamuno ang eleventh Infantry Battalion, marami sa mga Scout Rangers na dinala niya sa eleven I B ay dinala niya pabalik sa regiment. Kasama na dyan sila Ranger Angkan, Ranger Sobihana, at maraming marami pang iba. So noong kami na ang members ng First Scout Ranger Regiment sa Fort Bonifacio, ay gamit namin yung unit logo na Musang. And doon na nagsimula, parang na-standardize na doon na kung mag-graduate ka sa kurso, kung ikaw ay organic, Meron kang Musang patch at saka tabak. And meron ka pang Scout Ranger tab. Ngunit, hindi pa rin nawawala na merong ilan na graduate kasi mas astig daw tingnan kapag magsuot ka ng musang. So at meron ding ilan sa mga personnel namin na mga matatanda nagsasabi, pwede yan dahil pwede naman nung araw, nineteen seventies yun eh. May nagsabi, pwede yan, nung panahon namin pwede. So parang naging practice siya, naging nakagawian, pero sa katunayan, hindi pwede yon dahil ang dating logo ng S R T U noong nineteen fifties na inadapt ng S R T U noong nineteen seventies at naging, uh, logo rin ng Scout Ranger Group ay nagiging unit patch na noong nineteen eighty-three ng first Scout Ranger Regiment under the leadership of Colonel Julius Javier, ang pinakauna at pinakabata na nag-full colonel sa P M A class of nineteen seventy because of his combat exploits. Ayan. So doon napapasok nung kami, nung pagpasok namin noong nineteen ninety-five, pag-graduate namin, unit patch na talaga yon. And punta na tayo sa twenty twenty-four. Meron pa rin nagpauso kasi kapag, uh, S R O C ka doon sa F S R R, magpa-picture ka using the S R D U, which is a unit organic personnel na Scout Ranger distinctive attire, S R D A, okay, or S R D U. Mayroon ding mga patches doon. So akala ngayon ng ibang S R O C, pwede nilang suotin ang ganon na patches at uniform kahit S R O C sila. At in fact, nung maalala ko nung, uh, kami ay mga tinyente, kapag S R O C ka raw, dahil nag-S R O C din kami noong nineteen ninety-five, ang sabi ng mga old rangers na inabutan namin, kapag ikaw ay S R O C graduate, baby ranger ka lang, ranger lang pwede mong suotin. Ang tanong, tama ba yun? So yung iba nagsusuot, mga classmate ko, mga mista ko, naglalagay ng ranger dahil baby ranger daw yun. Ang ibig sabihin, hindi ka pwedeng scout ranger, ranger lang. Lingid sa kanilang kaalaman, ang ranger na patch ay actually, ang authorized dyan ay ang mga graduates sa U S Ranger Course. So kami na nag-serve doon sa First Scout Ranger Regiment ay meron pa rin kaming mga S R D U hanggang sa ngayon. So sa mga S R O C, sorry, wala kayong pwedeng isuot. Mamusang man yan, Scout Ranger, Ranger, ay, naging U S Ranger kayo, o tabak, wala. Kung noong araw, they were allowed, noong araw yun, oh, wala pang ano nun, eh, wala pang namamansin at pwede-pwede, walang namamansin sa'yo eh. Ngayon, hindi na pwede. Kasi meron tayong regulasyon. Kasi kung pwede yon, ibig sabihin, andito ako sa TRADOC, suotin ko yung Musang patch ko na sinusuot ko naman noong ako ay organic member pa doon? Mapapagalitan ako and uh, I will be cited for for uh, violating the uniform regulations na supposedly ako dito na sa TRADOC I, I should follow the regulations to serve as an example to our students. I hope hindi huwag kayong magalit. Nagsasabi, real talk lang. So napaliwanag ko na sa inyo in the past fifteen minutes ang history ng First Scout Ranger Regiment at saka yung logo, ano ang mga qualification tabs or patches na ma-earn mo, paano nila nag-develop yon along the way, at ano na hanggang sa ngayon. Maraming maraming salamat at uh, congratulations sa lahat ng mga nakatapos sa kanilang tour of duty bilang company commander sa First Scout Ranger Regiment at lalo yung mga nakapag-retire na mga tropa, nakauwi sa kanilang mga pamilya bilang isang full-fledged Scout Rangers. Maraming salamat!
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.